Paalala sa mga kababayan natin na madalas mag-travel at mahilig mag-video-video habang naghihintay kayo ng inyong mga sundo sa loob man or labas ng mga airport. Dahil isang kababayan natin ang nasalisihan ng isang kawatan sa loob ng Berlin International Airport. Ito ay sa bansang Germany. Ang insidente ngang ito ay nangyari habang ito ay naghihintay ng kanyang sundo. Sa larawan nga na ipinost ni Kabayan, makikita ang isang foreigner na umaaligid sa kanyang bag na naglalaman ng kanyang wallet at ng kanyang mga I D. Nakunan nga rin sa video ni Kabayan ang pagtatangkang pagnanakaw ng foreigner sa kanyang nasabing bag, pero hindi nga ito nagtagumpay sa unang attempt nito. Dahil sa biglaang paglingon ni Kabayan ay naalarma ang nasabing magnanakaw at hindi nga nito nagawa ang kanyang plano sa unang pagkakataon. At para nga sa actual video ng pagtatangka ng foreigner na pagnanakaw sa bag ni Kabayan, panuorin natin ang video na to. Sa pag-aakala nga ni Kabayan na nakaligtas na ito sa magnanakaw, ay ikinagulat nga nito ang mga sumunod na pangyayari. At ito nga ang sinabi niya sa kanyang post.
Nag-video ako sa tabi ng information habang nag-aantay ng sundo ko yung first attempt niya na ilayo ko sa kanya ang bag ko. But suddenly pag labas ko ng gate nakuha niya. Nag-report ako sa pulis sa loob ng airport, ginawa ng report at check ang C C T V. Pero walang nangyari, baka may makakita ng bag ko unan na Hello Kitty wallet at I D, paki-P M po ako.
Sa mga kababayan natin, kung nasa ang airport man kayo naroroon, ay iwasan nga nating iwanan ang ating mga gamit kung saan-saan lamang. Lalong-lalo na kung wala tayong kasama at nasa mga matataong lugar tayo, dahil katulad nga na nangyari kay Kabayan na kahit na i-report na nga niya ito sa airport police, ay napakaliit pa rin ang chance na may mangyaring action sa mga ganitong klaseng complaint. Dahil sa dami nga ng report na natatanggap ng airport tungkol sa mga nangyayari sa loob ng paliparan, at idagdag mo pa rito na malaman nilang na mayroon ka naging pagkakamali or kapabayaan, ay hindi ka talaga nila tutulungan.
Baka masabihan ka pang kasalanan mo yan. Dahil kahit alam mong importante ang laman ng iyong bag, ay masyado ka pa rin naging kampante. Kaya naman, siguraduhin bago tayo mag-video-video sa airport or mag-flex ng ating mga travel experience, ay siguraduhin nakasecured ang mga importanteng gamit, lalong-lalo na ang ating mga pera at I D para hindi natin ito pagsisihan sa bandang huli. Kaya naman, kung bago pa lamang dito sa aking YouTube channel at nagustuhan mo ang video na to, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.